Nasa labing isang mga Korean national ang matagumpay na nailigtas ng mga rescuer at Philippine Coast Guard matapos bahagyang lumubog ang sinasakyang pump boat sa bayan ng Moalboal sa Cebu. Si Jesse Atienza sa detalye.
Kuha ang video noong Huwebes sa karagatan ng Moalboal na nasa southwestern ng probinsya ng Cebu. Kitang nakalubog na sa tubig dagat ang kalahati ng pump boat. Ayon sa Philippine Coast Guard, babiyahe na sana para mag-diving ang mga pasaherong Korean nationals sakay sa pump boat. Nang biglang may tinamaan ang pump boat sa ilalim ng dagat. Nabutas kaya't bahagyang lumubog.
We can say na isolated case ito dahil nangyari naman siya malapit na sa sa shoreline. Actually, this is yung yung diving uh, motor pump bangka na merong eleven Korean nationals on board who will be having their their ano uh, diving activity sana. Pero unfortunately, naka, may natamaan na siguro parang bato or corals yung boat. Kaya nagkaroon siya ng butas sa may ano siya, sa may port side. So, yun, uh, pumasok yung tubig kaya medyo na half submerged siya.
Ligtas namang na-rescue ang lahat ng mga turistang diver matapos ang insidente. Samantala, bukas na ang pagpaparehistro para sa mga nais sumali sa fluvial procession para sa nalalapit na kapistahan ng Sinulog sa Cebu. Isa ito sa dinarayo ng mga deboto ni Senyor Santo Niño, kung saan mula sa lungsod ng Lapu-Lapu, isasakay sa isang barko ang imahe ng Santo Niño at itatawid pabalik sa kanyang tahanan ang lungsod ng Cebu. Sasabay dito ang libo-libong mga turista at deboto sakay ang mga barko at bangkang may permit mula sa Philippine Coast Guard.
Uh, yung regarding po sa Sinulog is nag-start na po tayo ng ating registration last November fifteen po. So nag-declare na po tayo. It will be a forty days registration period po ah. At matatapos pa ito ng January five. So kailangan lang po natin dalhin dito yung ating C P C, yung Certificate of Public Convenience. And at the same time po, ang pwede lang po sumama rito is yung mga vessels na three gross tonnage hanggang three hundred gross tonnage. Uh, yun po yung mga naging problema po natin, yung mga maliliit na bangka kasi bumibigay po yung mga makina, nagko-conk off, kaya yun po yung mga nag, naghihinder po sa flow ng, ng procession.
Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.